Tago! Tago! Lord, tama na Lord! Lord! Tama na Lord!
Yeah. Yeah, next
Relax lang, relax lang.
Lord, ayaw, Lord.
Tama na Lord.
Please help us, Lord. Lord. Lord God.
Oh! Grabe, linog! Hey! Grabe, kusuga! Hey! Woo! La! Woo! Grabe, linog! Grabe, pagkakusuga gud! Woo! Woo! Grabe! Grabe, linog! Diyos ko. Woo! Dong, iyo pang plangka dong. Iyo pang breaker. Grabe kusuga. Woo! Grabe. Ah. Kusuga sa linog, oy.
Hala, ako igsuon dito.
Kalma, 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 kalma.
Ako igsuon.
Kalma.
May gani, way klase mga bata. Angan. Building-building na ba ng eskwelahan?
Ako igsuon te.
Careful, guys. Kalma lang. Alarm ang mga cellphone.
Oh my God. Oh shit.
Listen, listen. Gago! Gago! Listen, listen, listen. Listen, listen, listen.
Relax lang, relax lang. Wait lang.
Huwag tayo dito. Ah, I'm so sorry.
Sorry. Ah, ako na.
Buti nagra-running tayo.
Kinabahan ako. Ang lakas. Ewan ko. Gumagalaw pa.
Wala na. Lumabas yung mga...
Naisunog, oh.
Sunog yung ano.
Naisunog, oh. Bitang mo dayon daw.
Poste ito ba? Hello, bro.
Hala. Ay, oh.
Okay na. Lo. Loko. Sugoi. Lo, loko. Sugoi, sugoi. Lo, lo. Ala ko suga pat. Ala ko sugoi. Ala ko sugoi.
Dito kita evacuation sa tabi.
Sugoi. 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 Kirita. La, la, suga la. La ni kusog. Ala ka ni kusog. Ala ka. Ala, ala ka ni kusog.
Ayo pa. Ayo.
Ala ka. Ala ka dugaya oy. Ala ka kusuga oy. Ala ka. Kabalay. Balay. Dugaya oy. Napa oh? Napa oh?
Bantay dito.
Ano napa oh? Laka, napa gyapon dugaya oy.
Bato eh.
Tangan sa balay. Wa misis di ay. Taas ra ba kay tong kwan, pas tower? Dito, nasa 10th floor ako misis ba? Tawagan sa
Uy, kusog uy. Uy, uy! Maigo mo doon. Uy, mamang! Asa mo karon? Pinapagid sa kay. Lord, Lord. Hey, kita niyo pangalan nagsugod na di ang
Si Mama Alma, may ako na bera, giguyog na ko. <laughs> Dali na dali, Mama Alma. Kinabi ta sa baba, okay ra untag sa taas.
Abi na mo kung sa ba.
Huh? Uy, siya.
Napa, napa, napa.